Ganda ng ngiti mo, ah.
Ma!
Sino kausap mo?
Wala po.
Si Kwago ba yan? Alam mo na, kay fairness naman kay Kwago, nakita ko naman na mabait siya. Tsaka maaasahan. Kaya kung sasagutin mo, okay lang sa akin.
Pero ma, wala pa po kasi sa isip ko yung pagbo-boyfriend.
Gusto ko, ma, makatapos ng college.
Gusto ko po munang tuparin lahat ng pangarap ko. At yung pangarap ng pamilya natin.
Alam mo, anak, natutuwa ako. Nakikita ko na maayos ang pagpapalaki ng tatay mo sa'yo. At ni Kausa. Nung nawala kasi ako, napuno ako ng guilt. Ng pagsisisi talaga. Kasi ang daming oras na nawala sa ating dalawa. I wanna make up for all the time na nawala ako. Sa oras na nawala sa atin. Gusto ko maging part ng pagbuo ng pagkatao mo. And I wanna help make you the best version that you can be. Dami kong na-achieve sa career ko. Nagawa ko lahat ng gusto ko. So I think time na na mag-focus ako sa pagiging nanay ko sa'yo. Okay, ayan.
Wow!
Mga anak, ready na tayo para sa flight natin, ha? Ako, alam nyo, yung bagong buhay natin na madadatnan doon, sigurado ako, mas maayos at masaya na.
Siyempre. At alam niyo ba, di ko man hawak ang future. Pero Christy, sinisigurado ko sa inyo na kahit anong pagsubok ang dumating sa pamilyang to, lahat yung malalagpasan natin kasi sama-sama tayo at hindi-hindi na tayo maghiwalay. Pangako yan.
Hindi, hindi na Jordan, ha?
Hindi na.
<laughs> Oh, halika na, kain na tayo.
Tsaka gutom na kami. Tara! <laughs> Kaya na tayo.
Oh, sige, anong gusto mo?
Hindi pa rin ako sanay na wala ka na, Kausa. Wala na yung nahihingan ko ng payo. Wala na yung nagtutuwid sa akin pag may ginagawa akong mali. Wala na akong katulong sa pag-aalaga kay Billy. Wala na yung taong nandoon para sa akin nung mawala ang mga magulang ko. Sayang, hindi mo na naabutan na maging maayos ang lahat. Hindi mo na nakita ang katuparan ng pangarap mo na matapos na ang mga gulo at maging matiwasay ang lahat para sa pamilya natin. Hindi mo na rin nasaksihan na magkabati at magkapatawaran kami ni Christy. Pero hindi magiging posible ang lahat ng iyon kung hindi dahil sa'yo. Simulat sapul, ikaw ang liwanag ko. Ikaw ang nagsisilbing gabay ko sa tamang landas. Kaya maraming maraming salamat, Kausa. Salamat kasi sa kabila ng malaking kasalanan ko sa'yo, alam kong napatawad mo na ako. At salamat kasi alam kong ipinagmamalaki mo ako. Dahil sa bandang huli, sinunod kita at pinili ko gawin ang tama. Mahal na mahal kita, Kausa. Hinding-hindi kita makakalimutan.